Magandang umaga po mga FarmVin. Ngayon po ay day five po tayo sa ating paggagawa ng kulungan po ng baboy. Ay ngayon lang, ay, ngayon lang po tayo sumabit. At tayo po ay nagharvest pa ng talong kanina. Tayo po ay maghahakot po ng buhangin pre. Magandang umaga. Pare Andy po. Napalaban pare. Napalaban. Mano-mano po ang paghahakot na. Gawa ng si pare Leo pala nasa bundok na.
Yung kayo siya ng kabayo.
Ay nasa bundok din.
Nasa bundok niya.
Oo. Mano-mano para tayo.
Oo.
Bali, nag-order po ulit tayo ng dalawang kubiko. Gawa ng kulang po ay tayo po ay magpo-flooring pa din eh. Yan. Ay ngayon po ang aming hahakutin ito. At dito po sa ating kulungan ay naglalagay na po sila ng kahoy. Si Pare Noel pre. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Kuya Edgar, kuya.
Hmm, magandang umaga din.
Uy.
Oo.
<laughs> Naglalagay na po ng ano, mga kahoy po ano.
Palaki.
Sa ano, sa taas po yan oh. May kahabaan, may ano po, pamakuan na. Yari na pala ito, papakuan na lang po. Ayos pare. Ayos ang pininis. Ha? Patigas na.
Sige, baga.
Yan po yung mga pininis oh. Ayos na yan. Mahakot po kami ni Pare Randy. Gawa ng unahin po muna ang bubong.
Naulan.
Gawa ng naulan po dito. Yan, ang makulimlim nga po. Ay gawa ng ito pipipinisin na ay. Yan. Ay di pag may bubong po, ayos na. Wala nang pangamba pre, ano?
Na, na.
Wala na.
Lambubong na.
<laughs> Pag may bubong po ay ayos. Yan, mahakot na po muna tayo. Doon po sa baba. Dito tatambak po. Ara po yung hakutin natin yan. Oh. May nakagyak na po pala si parang Andy. Kanina po po yun ay. Tayo nga po ay nag-harvest pa. Ayan po. Oh. Ito po ay dalawang kubiko. Yung ating in-order pa. Bali ano po. Ang ating in-order na po ay ano. Bali anim na kubiko na po. Ara po mga FarmVin. Ating pasana. Kaya naman pare pala no. Ayos lang.
Kaya mo?
Putayo tayo pare. Yan si pare, pabalik na uli. Pre. <laughs> Balik-balik lang pare tayo ano.
Sakit mo siya pa, ha?
Nakapagyapak nga pare.
Ay, ken mamaya, mamaya. Ano sakit niya?
Masakit nga pala, makapagchilas po tayo. Gawa ng graba po din sa daan ay. Pagkatawid po lang naman na rin sapa, ay kalupaan na.
Masanay po ba kung ano, yapak po kapag ka ganito, kalupaan. Yan po yung mangustin. Galing po ito sa Tayabas din, yung variety na yan. Nasa labindalawang piraso po yung galing natin sa Tayabas na ano, mangustin po. Doon sa likod po ng bahay ay nabunga na po. Yung ating maghahakot po ay ano, umahon na po sa bundok yung mag-anak. Gawa ng matagal-tagal pa nga po ang bakasyon. Ay doon po muna sa bundok daw po sila. Kaya mano-mano po ating paghahakot. Tiyagaan lang po. Dito na po tayo. Yan. Dito na po. Nagluto po si mami ng pansit po. Oh. Tapos itong kaulam po. Saging na prito.
Hindi mo makita pag nalabo pa rin.
Yan. Tapos may kape po tayo. Hmm. Meron na po. Hmm, meron na po, meron na.
Meron na po tayo.
Hmm. Ayos ah.
Ayun.
Hmm. Pre. Kutsara. Hmm. Ayos po ang timpla ngayon.
Hindi matamis ni Anong timpla?
Oo. Tama lang po.
Ano kaya?
Hmm. Hmm, kuya. Pare, ito.
Ayos ang timpla ng kape?
Anong timpla?
Oo.
Mapaiton.
Ay, ayos hindi po.
Hindi.
Quality. Hmm.
Hindi matamis, hindi maalat.
May, ikaw ba dali? Hmm.
Ano?
Meron na.
Hmm. Opo.
Oo, oh, pagkabanas, ano?
Alam na eh.
Uulan na naman mamaya.
Lalamig din yan.
Hindi pa natanggal ang biglas oh.
Ano pare? Mamaya, pwede pa yan.
Aba, ay nakatali na ah. <laughs> Yan na ang tali niyan.
Parang na bisa tali pare.
Hmm.
Hindi.
Hindi pa yan.
Papanal yan.
Pansamantala yan.
Baba, alisan mo na ng sanga.
Hmm.
Dini, sa kabila.
Oh! Hindi nga para pala yan.
Hmm?
Dapat talaga tinatanggal ng biglas yan.
Hmm. Ito pareho.
Yung pinagmumula ng ano yan.
Bokbok.
Hmm. Yung may biglas, yun yung ano, pero yung wala, hindi man ano.
Hindi rin binakbo.
Hmm.
Hindi.
Pre, pansit. Hmm. Ano na, sirit.
Tubig. Oo, nainom ba yung manok? Tingnan mo yung manok.
Butra. Ba?
<laughs> Nainom doon sa natin.
Ayos ano.
Ayos pala eh, kahit wala akong ano, lagay na tubig, oh.
Siya nga ano.
<laughs> Nainom.
Hmm.
Pakagat.
Pre, oh.
Ang unti na nang nagtira doon sa sisiw, oh. Dapat talaga ganyan kalalaki na inaalpasan. Ano pare?
Hmm.
Kadami na sisiyo mo eh.
Ay, ayun, pinalpasan na agad. Sabi ko na ipagawa ko ng kulungan. Yeah, pag may sobra yung kahoy, ano, hindi ako saan may paggawa, ewan ko lang. Pwede yun doon, sa may haligi na yun, oh.
Yung uti-uti yung uti-uti ng uwak.
Tayo, tabi mo doon, baka mahulog. Yan. Ay, di pala, yan, yan.
Kababait naman eh, yan, pare, nagsusupo ka, sa lumang kanyan.
Yan.
Ano kong tawagin? Pinatuka mo na ganyan?
Hmm, lagi sawa yan eh. Tanghali, umaga. Hindi na nalayas.
Hindi na nila dahil lagi patuka eh.
Bato ka ay.
Nalayas, andyan lang yan.
Ito, paikot-ikot laang.
Malinis pang ilalim.
Kinakaibot pa rin, hindi makasibulan mo pala pag may manok.
Hmm.
Hmm? Kakunti. Huwag lang masumpungan ng sawa. Ano pre?
Tawang ulo itim.
Nais na po rin kabaak.
Hmm.
Hmm. May ano na. Kahoy na po.
Kaya nung binalita sa kwan, Indonesia, ginubod ng tao.
Oh. Hmm.
Ang laking sawan. Oo.
Saan?
Nabidyohan pa yun. Binalita sa Basura.
Nilumod ng tao?
Hmm. Sa Indonesia.
Laki nun.
Imaginin mo, mas malaki pa yun sa katawan mo.
Nakita yung sawa.
Gata-gata pa ng niyog pag yun, nagala.
Yung laki. Ay, hindi naman.
Tiyan.
Yun naman bago lumurin yan eh.
Ha?
Tinitira pa maigi.
Binakan tiyan.
Yung sawa.
Hmm.
Ah, binakantiya, kaya nakita?
Hmm. Busog nga yung sawa.
Busog.
Ah, hindi makaalis.
Nakabukol yun. Hmm.
Hmm.
Kita yun, nakabukol yung ano, tiyan.
Ano yun? Alaga yung sawa.
Delikado pare pala yung mga ganyang native ano.
Masayon eh.
Pag nakatali.
Sayon gagasaging lang na yan.
Mm.
Yung nakatali na gaya.
Hmm.
Ano? Delikado yan.
Hmm.
Alaga.
Lalaki naman ng kanya ni.
Bunga.
Alaga po yun, alaga.
Hindi.
Hindi.
Nakatira sa
Dumaraan.
Gubat.
gubat nakatira yan.
Ay, ba't nahuli yung sawa?
Nanap. At nawawala yung tao eh.
Hmm. Kaya nami. Hmm.
Ah, nawawala yung tao eh. Nasumpo nga yung sawa.
Hmm. Hmm.
Asa. Gini siya.
Ibig sabihin, pinalabas na twenty-four oras? Mm-hmm.
Tapos kumain.
Balik ang yung pampa, kabayang linggo.
Kailan no?
Ay. Balik ng abroad.
Tumama ang timpla ah.
Lalaki pa ng laman yan, ano?
Laman ba?
Ang lalaki.
Ah, pili pare.
Hmm. Nagkuha ko eh.
Oh, tara, tayo ako ah.
Hmm, namino ako.
Mamaya.
Na.
Hantayin mo pare ako dyan ha.
Oh.
Yan, nari po. Kakaunti na po. Bali, kinse piraso po yung ating sinako kanina. Lilima na po ito. Hakot po ulit tayo pagkatapos ng magmerinda. Baka po matatapos natin yun hanggang hapon. Yung dalawang kubi ko po. Baka po bukas ay magpipinis na uli ay. Yun po muna ang unahin yung pagpipinis po ng ano, lahat ng pader po sa loob. Kaya pinuuna na rin po yung bubong. Gawa ng minsan sa hapon po dito, naulan ng panahon. Ay kapag po naulan, mababasa po yung pininis. Kaya inuunahan po natin ang bubong muna.
Kulang sa kaang.
Alin pre?
Kulang sa kaang, ano, ng ano, lagari.
Ayan.
Kulang sa kaang. Ay, ano sa'yo? Kawa ka sa balagbag?
Tara. Otoy, tara, mga pili dito, tara.
Hindi, hindi na umay.
Tara, Toy.
Nahuli na ito sa atin.
Ah, may natapos sa akin naman lalaki.
Yan. Dito po tayo sa ano. May puno po ng pili din sa amin dinadaanan. Malalaki daw po ang laman eh. Sabi ni pare Andy.
Laki nga.
Hindi pre.
Magkano ka?
Nasaan?
Kilat ka?
Yan, pera naman ng ano.
Si Daddy, oh.
Ah, sige.
Oh.
Nagpatak.
Yan. May pili po din eh. Ano pare, luma are pre. Ah, oh. Pwede kaya ito? Luma.
Pag may laman eh. Wala. Wala laman.
Are po, bagong kuha.
Hindi yung bago kuha.
Ingat lang po, ito'y
Patak lang yan.
nakakadali ng kamay po. Ayan po, ang malaki pala oh.
Nge. Nge.
Teka, dito, dito, dito. Nakadali ng daliri po ito. Pili. Hmm. Malaki po ang laman mga FarmVin oh. Po tayo. Pas mo na si Papa. Hmm. Ah.
Yung kabila, liliit ng laman mo.
Nasa si Kuya Ebnuso. Hindi nakit.
Nandun.
Hmm. Mangan po tayo.
Harap.
Ha?
Ah, harap.
May nagpala pare lang ka din eh.
Sa?
Yun sa may daan natin sa baba.
Ano po?
Pinatok ko eh.
Naita na yun ni Mama?
Hmm.
Alin yung kinuha natin sa araw?
Masako. May sako pre. Bukod pa yun. Hmm. Mabo. Hmm, pili po.
Ba't ari malalaking laman ano?
Kaya.
Hmm.
Maliliit na nandyan eh.
Kaya na.
Malaking puno na eh.
Ah, ganun. Mataas na ano.
Hmm. Hmm.
Isa man yata ito. Sumibo lang ito galing din
Ay, ito yung ano lang. Sibol din lang. Eh. Ito pare na ilaga ang ano eh, balat. Parang kamote.
Oo, baga.
Kaya lang medyo may pakla ano.
Napakla-pakla.
Ha?
Pakla-pakla nga lang.
Pili po. Pilaway. Yan, shoutout po sa mga nakaranas pong mag pukpok ng pili. Ang gamit ay bato. Ah, dati pare, anong kabataan, anong bata, ano?
Durog naman ang laman.
Durog naman ay.
Durog ang laman pag pukpok.
Hmm. Siyempre, bata pare, walang itak.
Oo.
Hmm. Buo po, oh.
Yeah.
Hmm, na. Pare, mga ay.
Sige, kaya. Ngayon ako kanina eh.
Ano nga ka?
Hmm.
Kaya pala, ano, sabi. Ah, ano ni pare yun?
Kita ko.
Kita kita eh.
Kita ko may hinog.
Nakuha ng ano?
Hmm.
Kahoy.
Hmm.
Hmm. Laki pare oh.
Malaki nga laman.
Sarap nitong anuhin.
Ang laki nga.
Lagyan ng asukal, ano?
Oo.
Pilinat ano pare?
Maano man eh, mga tamis-tamis.
Mm-mm.
Lalo pag may sukal.
Ay, oo.
<laughs>
Pilinat pre, oh, ate.
Lalaki ka na laman yan.
Siyempre oh.
Sige na, sige na. Ngayon ako kanina, mga ano na ka dyan.
Ha, sama tayo.
Ha?
Anin ko lang rin. Kay Utoy. Ah, sobra pare ah. Haba.
Putulan.
Para gusto mo parang dugtungan uli ah, ang bago. <laughs> Parang gusto mo pa uling ano ah. Dugtungan. Ang kulungan pre.
Tatali natin yung pare ano, saging.
Ha? Ah, sabitan ng saging. Pwede.
Di tatay natin saging at bugso ulit isang titak.
Ah, saka na yun.
Na yung sobrang kahoy, ano eh, hollow block.
Babawasan uli.
Dito na tayo kumuha ng pandapal.
Oo, mahaba pare.
Walang haba.
Oo. Tara to, babalik ulit tayo doon. Utoy. Tara, tara.
Ha?
Nandun na. Bilis. Biglang umulan po mga FarmVin. Hindi pa po tayo tapos maghakot. May fifteen sako pa po yung natira. Ay bigla pong umulan. Kanina po yung mainit ay baka po tayo ano, mapasma. Maya maya po ulit. eleven thirty na po ng tanghali ay. Tama-tama po, pahinga naman po muna. Maya maya ulit.